May nagtatanong kung mahal daw ang expenses dito sa Korea. Sasagutin kita ngayon. Nandito ko ngayon sa ano, sa mart. Kasi ito eh, mga, eh, mga tinapay. one six one. Ang ilalagay ko ngayon presyo eh yung ano ngayon lang na conversion. Gawa ng nag-iiba-iba ang conversion ng peso sa ano, ng Korean won to peso. Ito ang asin. Ang presyo ng asin, one sogum. Ito mga ano, mantika. Ilang gram ba ito? one point eight liter. one point eight liter, four thousand eight hundred fifty. Meron din dito mga imported ano, galing sa ibang bansa. Yan. Ito mga presyo dito ng mga bilihin. Ito yung ano, yung palagi namin binibilhan dito. Ay depende depende din guys yung ano, yung kung magkano ang expenses natin dito gawa ng iba't iba naman ng lugar tayong mapupuntahan. Kay malapit sa ano, sa palengke, yeah, mas mura doon. Pero dito naman sa amin ay sa case namin, malayo ang palengke, kailangan pa mag ano, mag-bus. Kaunti lang din naman ang diferensya ng ano ng kaunti lang din naman ang diferensya ng presyo. Yan, carrot. Ito yung ano, ito yung presyo two thousand thirty-one. Ito mas ito mas murang-mura, one thousand four hundred forty-one. Yeah.
Pansin ko dito yun lang yung mura-mura, yung mga gulay. Yan, para maka-, makakatipid kayo. Ang tips ko sa inyo ay ano, puro mga gulay ang ano bilhin nyo. Yun, yun na lang ang ulam nyo. Ito yung mga ano, mga presyo dito ng mga ano, one eight twenty-one, two two eighty-one. Ah, are, repolyo three thousand seven hundred one. Mahal. Are, si sibuyas dito two thousand eight hundred one. Kartong karami. Ilang bang gram to? one hundred gram. Yan, sili. four four eighty-one. Bili tayo ng sili. Bili tayo ng sili, two thousand two hundred sixty-one. Ay, yung ano pala. Yung malaki. Yung masarap yung malalaki. Bili tayo ng sili. two thousand two hundred ten won. Ganito ang mga sibuyas dito guys. Mga ano, puro mga puti. Walang malimit sa mga mart. Hindi ko lang alam. Sa mga palengke kaya meron mga ano, mga violet. Pero ito yung gartong kalalaki, one thousand seven hundred sixty-one. Yan, mga isda. Mga, basta mga isda, mga meat. Mahal dito mga isda, mga meat. seven thousand three hundred one. Ito yung ano, ano, baboy. five thousand three hundred thirty-one. Ito guys, ito ang presyo, five thousand three hundred thirty. Ito ten thousand nine hundred sixty-one. Basta mga meat, ma- mahal dito mga meat talaga.
Ang ang kwenta ko sa ano, nagagastos ko ng budget dito ng ano ng per month, mga nasa two hundred or three hundred thousand per month. two hundred to three hundred a month. Thousand yun ah. <laughs> Dito talaga ano, ang laki ng sahod. Pero ang laki din ng ano, mga bilihin, gawa ng taon-taon nagtataas ang mga ano, bilihin. Kung yung sahod ko dito sa Korea eh, ano, doon ko gina- gagastusin sa Pilipinas, nakaw, saglitan lang makaipon. Pero since dito gagastusin, naka, ang bilis maubos. Dahil sobrang mamahal ng ano, mga bilihin talaga. Kaya kailangan talaga ding magtipid. Ano yung presyo dito ng ano, ng mga manok? Ah, uh, ilang gram ba to? Ito, karton kalaki, hindi ko alam kung ilang kilo to eh. Karton kalaki, hindi ko alam kung ilang kilo yung seven thousand five hundred one. Yeah, may mga ano din, mga may mga legs part. Legs part magkano? seven thousand nine hundred eighty. May mga atay din. three thousand one. Bibili tayo guys ng itlog. Wala na yung mal maliliit na. Ito ang itlog guys, oh. five thousand four hundred four, five thousand four hundred one. Aray, three thousand six hundred. Mas mahal ito, gawa siguro ng ano, ng karton, na karton. Ito na lang bibili natin. Lalagay lang natin sa bag. three thousand six hundred one. Ito na lang bibili natin. three, four, tsaka yung ano. Kano nga ba yung sili? Mamaya tingnan natin sa ano, sa resibo. Kukunin natin na yung resibo. Dito mura lang yung ano, sea salt. Yan ah, three thousand one hundred fifty-one lang. Mura na yun dito.
Yung mga ice cream. Yung mga iba't ibang klase ng ano, ng mga iba't ibang klase ng peanut. Yung almonds. Ito man, hindi pa luto. Hindi pa luto ito. Ito yung kasoy. Ito hindi pa rin luto ito. Ilala, ano pa? Sasangag pa ito. three thousand, three thousand two hundred one. Ito may mga fresh milk dito. Mga fresh milk dito, ano, yung yung mga ilang araw lang, ano, ma-expire na. Yung talagang ano, kailangan ubusin mo na agad. Ano? Ilang liter ba to? two point three liter. seven thousand one hundred fifty-one. Price ng ano dito, yung saging. Hindi ko lang kung ilang, hindi ko lang kung anong ilang gram to eh. Yeah, yung six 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 fifty. Ganyan, ganyan, ganyan karami. Pag mga pro, mga prutas dito, tsaka mga meat talaga dito, mga mga mahal, halos lahat. Kahit sa mga palengke. Pero pag kayo mamimili ng maramihan, ng yung mga pagkain na pang isang buwan nyo, mga karne, doon na kayo bumili sa ano sa palengke kung kayo malapit ang lugar sa ano sa palengke. Since mala malayo kami dito, lagi kami napunta. Kaunti lang din man ang diferensya. Magbabas pa kasi doon sa ano pag kami pupunta sa ano palengke. Babayad na tayo, tayo uwi na.
오천팔백십 원입니다.
Mm. 영수증을 가져주세요.
네. 감사합니다.